Xian Lim, everything happens for a reason. Sa imbitasyon pa lang sa media conference ng bagong drama series para sa G M A Prime na Love Di Repeat nina Jennylyn Mercado at Xian Lim noong Lunes. May pasabi na kung pwede ang mga katanungan ay tungkol na lamang sa serye. Magsisimula na ang Love Di Repeat sa January fifteen, Lunes ng gabi pagkatapos ng Black Rider. Sa MediaCon ay narinig na may instruction na pagkatapos ng question and answer portion ay dadalhin na raw agad si Xian Lim sa holding area. Iiwas na pa-interview sa mga magpapaiwang entertainment press. Pero na-corner si Xian kasama si Jennylyn Mercado para sagutin ang iba pang katanungan. Napalunok si Xian sa harapan at sagutin ang mga tanong. Pero safe ang sagot niya sa tanong na kung namatay na ang love sa dating karelasyon, posible pa kayang ma-repeat yung love? Ani Xian, I think in life everything happens for a reason. Yun lang naman po yun. Hindi man umulit o umulit man, everything's gonna happen for a reason. Sumingit si Jennylyn sa nangyayari sa kanila ni Dennis Trillo na nag-repeat ang love nila sa isa't isa. Kami ni Dennis, ganon. Nanalo ang pagmamahal. Masayang sagot ni Jennylyn. Umulit-uli ang tanong ng ilang press kay Xian kung open siya sa posibilidad na magmahal uli sa dating karelasyon. Sagot nito, lahat nga po ng mga pangyayari sa buhay, it happens for a reason. So we just have to move forward kung ano man po yon. Dapat naman talaga okay. We just got to work, people working. Yun naman po yung gusto natin. Work on yourself and just keep it doing different things, doing different projects, keeping busy. May iba pang tanong na may koneksyon sa ex-girlfriend niyang si Kim Chiu. Pero hindi na ito sinagot ng Kapuso aktor. Sabi niya, katulad nga po ng paulit-ulit ko pong sinasabi, lahat naman po ng bagay sa buhay natin nangyayari for a reason. Hindi man natin alam kung ano yung rason na yon, ngayon po yon. All we have to do is to move forward for whatever it is. Sinundan naman ang tanong kung nasa estado na ba siya ngayon ng moving forward. Kailangan lang po talaga nating maging masaya muna. Unahin muna natin yon. Safe na sagot ni Xian. At hindi na nga sinagot ni Xian ang paulit-ulit na tanong kung masaya ba siya ngayon.
Parehong nagpasalamat sina Jennylyn at Xian sa G M A seven dahil hindi sila nakahanap ng kapalit nang matigil ang Love Die Repeat dahil sa pagbubuntis ng aktres at natenga ng halos tatlong taon. Sabi ni Jennylyn, "Nagpapasalamat ako na hinintay ako ng G M A. Hinintay ako ni Xian. Pwede naman po akong palitan. Ilang araw pa lang naman yung nashoot namin." Ganon din pala ang nararamdaman ni Xian na ang buong akala raw niya ay papalitan na siya. Saad niya, "Parang ako yung natakot na baka ako'y papalitan. Totoo naman po na ako'y natatakot na baka ako'y papalitan ni Miss Jennylyn. Kasi while waiting naman po, Jennylyn gave us a date naman when she'll be back. So I got naman po different projects while Jennylyn was resting and taking care of a baby." Dagdag ni Xian, "Uulit-ulitin ko, yun na laking utang na loob ko yon." Linlang the teleserye version simula ngayong January twenty-two, nasa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live. Alin nga kaya ang mas panggigigilan ng mga televiewers, ang Linlang o ang Love Die Repeat?